Nandito pa rin tayo sa Cheung Chau at ito yung karugtong ng ating part 2. So kung nakikita niyo guys, ang daming bisikleta sa paligid lang dito. Dahil nga island, so mostly yung mga tao ang ginagamit nila dito ay bisikleta. So yun kasi ang pinaka easy way dahil very wala kayong makita dito sa sasakyan kundi yung ambulance lang na sobrang liit pa. Kaya meron din silang fire station dito, small hospital. Yan, patuloy natin ang ating panonood dito guys, please. Dito pala sa island is meron din mga OFW na nakatira. So, yun nga, kung saan nandun yung employer mo, dapat nandun ka rin. Sa pamamagitan nila ay dapat mo lang sundin din yung mga employer. So, itong nakikita natin ngayon guys, nakikita natin yan doon sa labas noong nasa barko pa tayo na itinuturo ko na medyo may kalayuan. So, ito yung residential area dito ng parang napansin ko dito, may international siya. Merong Chinese, tapos merong mga Indian, Pakistan. So, ito yung liblib na lugar dito sa Cheung Chau. At ito ngang binabaybay natin ay patungo ito doon sa Cheung Chau Beach na kung saan tayo mag-harvest ng mussel or tahong. So, ito yung area, ito yung pinaka-entrance dito nila. Kakaiba sila sa living life in city kasi yung bahay nila is hindi naman condominium. Kung baga sa probinsya is isa siyang subdivision. Pero maliliit na kwarto siguro yung inuupahan dyan. At very easy way lang. At napakaganda naman talaga kapag dito ka nakatira sa may island dahil pagbaba mo, makikita mo ay dagat na pwede kang mag-walking, mag-jogging. Isang paraan na para sa living life ng mga tao dito. Ang ganda ng bulaklak mo. Parang Pilipinas lang. Kung napapansin nyo guys, parang hindi talaga tayo nalalayo sa Pilipinas pagdating natin sa island. Kung ano yung nakikita natin, yun din ang nakikita natin dito. Walang pinagkaiba sa damo man or sa bato o everything. Basta wala siyang pagkakaiba sa lugar ng island sa atin sa Pilipinas.
Ayan, palapit na palapit na po tayo dito sa may dagat. Mag-stay muna kami dito for a while kasi hindi pa naman talaga siya low tide at medyo mataas pa. Kaya stuck muna kami dito. Ang ganda.
Kailangan po magganito kasi yung mga anak ko rito sa bahay, naghihintay sa akin, ngayon pa sila pagkaiwain sa pang-ulam.
Kawawa.
Nag-iisa pa na dito sa bahay.
Kawawa.
Tao doon, pag-iwanan ka ng asawa. Kailangan talaga kumayod.
Si nanay nakalubwagi, oh. Teka nga, naano ko? Ganito talaga kapag ka low tide, makikita natin napakaraming mussels. Pero maliliit lang po yan, kaya hindi pa masyadong for harvesting talaga. Pero sobrang kumpol-kumpol at napakadami. Kaya lang yung isang group ng bato dyan sa gilid, yun dapat doon talaga sobrang dami nun at saka malalaki. But ito yung nakikita ninyo, hindi pa yan masyado. Parang pinili lang yung pwedeng kunin. At masyadong malikot ang dagat kaya nakadelikado rin talagang lumapit. So, dahil sa low tide, ito lang yung lumabas dito. Pero yung other side, hindi siya nakalabas. Kaya hindi masyadong maganda yung harvesting ng mussels sa ngayon. Sayang yung pagkakataon. But it's okay kasi day off nga namin, September 18 ngayon. So, enjoy, enjoy lang kapag may day off. At kaysa magmukmok, di ba? At makapag-unwind.
Din sa ibang island, katulad nito. So, they are enjoying naman sa pag-harvest ng mussel at nakikita naman natin, subsob talaga sila. Time to time, marami ding mga couples ang bumababa dito kasi maganda rin talaga siya sa panoramic na view for photography, lalo na kapag ka nakikita natin na sunset na talaga. At yung oras nga dito ngayon is nasa 5 o'clock na, kaya nakagawian na lang. At ako naman, umalis na rin sa dagat kasi parang may kumagat sa akin at hindi ko matiis. Sabi ko sa kanila, tama na. <laughs> Hapon na. Larga na kami pabalik sa Central. Pero nag-i-enjoy pa sila eh. Kaya hinahayaan ko lang. Wala akong ganap sa araw na ito guys, kundi malimot lang ng mga seashells. Yung maliliit kasi super ang gaganda nila kapag pinulot, lalo na kapag dinadala mo sa pag-uwi.
Ganda ng langit, oh.
Ganda ng sunset. So, nawili rin ako sa sunset. At yan guys, at nag-enjoy naman kami sa araw na ito, sa aming day off. At marami naman tayong nakita na mula ng umpisa ng ating video sa part 1. At hanggang dito na lang muna tayo. At sana subaybayan niyo po muli ang ating mga video pang darating. At maraming salamat sa pag-join ninyo sa akin muli.
At see you soon guys, and thank you so much for watching. Goodbye!